Ayan, welcome mga kasigbin. Ito si Erwin sa Fishing Sigbin. Ngayon ay maaga tayo para mag uh, sunset fishing at saka of course mag night fishing. So ngayon ay target natin yung uh, Inaco pattern kung saan mga malalaki na yung mga anak ng banak, nasa ten to thirty centimeters na. Kaya yung lure na ginagamit natin ay malalaki. So nandito ako ngayon sa oval. So ito yung gamit ko, uh, Silent Assassin na uh, floating. Ayan, so change lure naman tayo at saka change tayo ng lure action. So ito naman lift and fall. I-try naman natin yung ano, fast retrieve. Mm-hmm. Ah! Hindi nakuha, guys. Oh, ay nasabi tuloy ako kasi binitawan ko. Dito tayo sa heavyweight na version ng rolling bait. Dito naman tayo sa Naraji. Fast retrieve. So ano-ano nga ba ang gagawin natin kung sunod-sunod yung ating tinatawag natin na na zero or yung tinatawag nila na zero hit day? Ano ba yung pwede mong gawin, no? So ang pinakauna, at uh, sa tingin ko ito yung pinaka-importante sa lahat ay dapat na, especially kung nagsisimula pa lang tayo sa lure fishing at ini-expect talaga naman natin na ano no na uy, at ini-expect naman talaga natin na na marami tayong araw na walang kuha kasi nagsisimula pa lang tayo, beginner, no? So expectation na yun. Ano nga ba ang tamang uh, mindset para doon, no? So ang una at isa sa natutunan ko, huwag tayong mag-focus doon sa number of cuts yung na kinakailangan nating makakuha ng isda, no? Imbes na mag-focus tayo na dapat makakuha tayo ng isda, kung nagsisimula tayo sa lure fishing, mag-focus tayo sa mga mga bagay-bagay na natutu- natutunan mo dahil sa araw na yon. So halimbawa, nalaman mo, ah, dito pala yung current, ah, yung counter current, yung eddy, dito pala, dito pala nagtatambay yung mga bait fish, ah, natuto ka mag-cast ng tama, nakakapag ah, mas na malayo na yung ah, casting mo, or kaya natutunan mo yung movements ng isang lure, ah, ganito pala pinapagalaw, pinapatalon yung lure. So yun yung ano, yun yung i-focus natin, no? Rather than doon sa may kuha tayo. So yun yung i-change natin yung mindset. Pangalawa ay kinakailangan natin na mag-keep ng tinatawag natin na journal or fishing diary, no? So doon sa fishing journal at uh, fishing diary, isusulat natin, no? Sa araw na may huli tayo, susulat natin bakit tayo nakahuli. At sa araw naman na hindi tayo nakahuli, Uh, isusulat din natin bakit hindi tayo nakahuli, ano ba yung strategy na ginamit natin, ano yung adjustment doon sa, sa strategy na or fishing technique na ginamit mo, ano yung adjustment, o tama ba yung timing mo sa oras, or mali ba, walang, walang, walang current, walang tide. So ano yung mga pwede mong gawin. So kahit na zero yung araw na iyon, natututo ka naman na ah, ito pala yung pattern na hindi mo dapat ulitin. Ah, ito pala yung uh, pattern na bagay dito sa spot nito. So pangalawa is mag-keep tayo ng record, no? Catch record natin para ma-analyze natin yung ating uh, skills. So kahit na sa araw na yun ay zero tayo, may natutunan pa rin tayo, nai-improve pa rin natin yung ating uh, pag-fishing para sa next time, handa na tayo. Alam natin kung ano yung alam natin kung ano yung maganda sa lugar natin at ano yung hindi. Kasi natututo tayo doon sa mga araw na hindi tayo nakakakuha ng isda. Pangal, uh, pangatlo naman ay pwede mong gamitin yung, yung time na yon. Halimbawa, ano, ako, usually ito yung uh, ginawa ko at kaya na-discover ko itong spot nito, no? Itong oval. Kasi doon ako sa Tamagawa Ohashi at uh, nagpipirme at saka doon sa Yaguchi Passmark. So dahil wala akong kuha doon at total zero naman, so why not na i-explore natin yung bagong spot. Kaya yung pangatlong tip ay uh, gamitin mo yung zero moment mo na mag-explore ng ibang spot, no? Maglakad-lakad, i-check, total zero ka na. So why not na i-try mo yung ibang lugar? Kahit na zero yon, pareho pa rin ang resulta. Pag uwi mo ng bahay, zero ka pa rin. Pero malay mo, no, sa pag-discover mo ng bagong spot, meron kang makikita, no? So kaya yung ginawa ko, kaya na-discover ko itong uh, oval at saka yung uh, Anyuji. So actually yung Anyuji uh, sa ano lang yan, no? Ako lang ang nag-term niyan. Itong oval ako din nag-term. Tapos uh, yung isa pa, yung Tamagawa Boathouse, ako din ang nag-term na fishing spot yon dito. So nilagyan ko lang ng mga indicator. So yon, no, pangatlo na reason. So ngayon, pag uh, doon sa mga spot na nabanggit ko, pag wala akong kuha doon, nagta-try ako ng ano, nagmo-move ako. Kaya minsan sa, 'di ba, sa kung napapansin niyo sa sa Yaguchi, meron akong Yaguchi right, right. Ay, ano 'yun? Meron akong Yaguchi right, meron ako oh, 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 oh. Meron akong Yaguchi right, meron akong uh, left, 'di ba napapansin yung hello guys, nandito ako sa Yaguchi Passmark right, Passmark left, Passmark center, no? So kasi yun ang ginagawa ko ng mga zero ako ng mga time na yon. So mag-move ako ng ng isang ano, so mag-move ako ng standing position. So halimbawa dito, ito yung ito yung oval center. So nandiyan sa kabila yung oval, ang daming isda, oh.
oval right, sa right side ko. Tapos ngayon, mamaya later, i-develop ko naman itong sa oval uh, left. So ganun ang ginagawa ko. Pag total, pag zero na, why not i-explore mo yung katabi, no? At malay mo, doon pala nakatago yung mga isda na yon. So yun yung ginagawa ko pangatlo. Uh, nag-explore ako ng bagong spot para ma-discover, <laughs> maka-discover ako. At yun nga, nakakita ako ng iba't ibang mga spot na regular ko nang pinupuntahan ngayon. So ngayon, ang ikaapat na tip naman, sakaling hindi ka makamove, no? So limited lang yung spot mo at uh, talagang nagfi-fishing ka, talagang wala. So isang option mo naman ay uh, i-try mo na mag-learn ng bagong technique. So gumamit ka ng ibang lure na hindi mo ginagamit at uh, baguhin mo yung ibang technique, no? So, so nung zero ako, so ang ginawa ko ay uh, hit lure natin last time, sa last episode natin, yung rolling bait. Uh, since uh, hindi matagal ko na siyang hindi ginagamit at yung uh, lift and fall. So at hindi ako nagli-lift and fall kasi normal retrieve lang. So sinubukan ko at nakahuli na. So halimbawa kung yung spot mo talaga ay maliit lang, hindi walang center, walang le- left, walang right. So ang isang pwede mo gawin is uh, mag-practice ka na gumamit ng ibang lure o kaya naman ay ibang uh, rod action, no? Lure action. So instead na yung regular mo na twitch twitch, pwede kang mag-pass retrieve, uh, kaya naman ay stop and go, lift and fall. So maraming pwede, gumamit ka ng ano. So yung lugar na tingin mo wala talagang isda, zero, zero na naman. So try mo na gamitin ito para makapag-practice ka ng ibang uh, lure or action. So change tayo sa blade lure. So another tip guys, no, kahit na zero ka, zero yung araw mo, pero isipin mo, hindi lang naman uh, catching yung fishing, no? Kahit na wala kang huli, nagkaroon ka ng time sa sarili mo na ma-enjoy mo yung hangin, yan, yung sunset. Ito. Ayan, ma-appreciate mo yung sunset, yung hangin, na nasa labas ka, no? So hindi lang naman kailangan na ma-pressure tayo doon sa ginagawa ng iba na kailangan may huli talaga. So tayo, uh, nag-fishing tayo, iba-iba yung rason natin kung bakit nag-fishing tayo. So yung iba para ma-unstress sa trabaho, makapag-concentrate, makapag-focus, makapag-isip-isip, makapag-muni-muni. So bonus na yung ano, no, may kuha tayo na, na isda. So huwag mong stress kung sa, especially kung nagsisimula ka pa lang, huwag mong stress yung sarili mo uh, na bakit uh, zero.
<clears throat> Rather, ang ikapito at last natin na tip ay mag-focus ka doon sa original na goal mo, bakit ka nag-fishing, no? So, balikan mo yon. Kasi usually, no, pag uh, sunod-sunod na zero tayo, haba ng effort natin, ang dami ng ginagawa natin, tapos sunod-sunod na zero tayo, pero expect tayo yun kasi newbie pa lang tayo, nagsisimula pa lang tayo. So, ganun talaga. So, ang isa sa tip is mag-focus ka, balikan mo, i-review mo, ano yung goal mo, no? Ano yung purpose mo, bakit ka nag-fishing in the first place, uh, bakit ka nagsimula mag-fishing? Then, para bumalik uli yung saya ng fishing. Kasi minsan, uh, kasi yung iba, isang suggestion. So actually ito ay bonus, bonus tip, no, na pag zero, zero ka, ay, at ginagawa natin ito, karamihan sa atin ginagawa ay manood ka ng mga fishing tutorial sa YouTube, et cetera, no? Panoorin mo. Pero yun nga lang, eh, mag-ingat doon, no, sa mga YouTube video na pinapanood mo. Kasi usually, ano yon, lalo na pag mga pro o kahit na hindi pro, no? So may ano yon, may selection bias, guys. So may selection bias yun. Ibig sabihin, uh, syempre, para maging interesting yung video, ipapalabas niya yung mga araw niya na may mga exciting na huli. Kasi kung nag-fishing ka tapos wala, hindi naman exciting yun sa mga viewers mo na lagi na lang yung laman ng video mo ay zero. Hindi naman yun na nagsisinungaling. So halimbawa ako, no? So ang ginagawa ko is uh, isa-summarize ko na lang, no? Uh, kagaya kanina, sinamarize ko, apat na araw na akong walang kuha. So hindi ko i- ilalagay yun sa video yung haba-haba ng video na walang kuha. So isa-summarize lang, i-report. So ngayon, kung zero tayo at uh, nanonood tayo ng mga YouTube video, mga vlogs, tutorial, mag-ingat tayo dahil uh, minsan, imbes na ma-inspire ka, mas lalong mag- madadown ka kasi nakita mo sila nga nakakahuli. Ako, bakit ako hindi, no? So, yun yung danger minsan, no, pag nanonood tayo sa sa YouTube. So, kinakailangan natin i- i-check yung para doon sa uh, kung nanonood tayo ng mga YouTube video. So, yun yung ating mga tip kung sunod-sunod ka na zero, no? So, kinakailangan natin i-change. Tingnan natin itong zero days mo, no catch days, as a chance na makapag-adjust at matuto. So, dito tayo sa Silent Assassin na ninety-nine. Yan. Nag-change attire na tayo guys kasi madilim na. So, dito tayo sa Sinking Pencil Shalom. Yan. Change lure tayo guys. Dito tayo sa Snyder. Balik tayo dito sa rolling bait.
Mm-hmm. Ah! Nasabit. So lumipat tayo ngayon sa Yagutsi Pass Mark, right side. So medyo may araw pa. So try muna natin mag-jerk. Baka meron pa. Dito muna tayo sa mababaw. Lumipat tayo mula sa uh, oval kasi walang response doon. So pa-high tide pa guys. So magsi-search lang tayo kung meron bang sibas na pagalagala. Ah! May nabangga tayo guys. Ano kaya yun? Banak? Yan, dito muna tayo sa counter wake. Dito naman tayo sa bank guys. Ayan, dito muna tayo sa galba. So isa pa palang tip, no, kung ikaw ay uh, uh, halos zero, no. Pero uh, kung meron ka namang mga strike na hindi mo nakukuha, na unhook. So ang ibig sabihin noon ay tama yung spot mo at tama yung timing mo at saka tama yung lure na ginamit mo. Yun nga lang, hindi mo nakuha yung isda. No? Dapat lang na i-celebrate, no? Ibig sabihin noon ay gumagaling na tayo. So kahit zero man tayo pag uwi natin, uh, pero kung may strike tayo, oh, tingin ko ay ano, magandang sign na yan na uh, nagle-level up na tayo sa ating lure fishing na hobby. So ayan guys, kagaya nga ng ating tip, yung zero hit nights or zero hit days, kung saan sunod-sunod tayo na zero, ano nga ba ang dapat natin gawin, at uh, nagbigay ako ng mga idea na nakita ko, na nabasa ko, natutunan ko, at maging sa experience ko kung ano nga ba ang, ang dapat gawin, no? Especially kung tayo ay newbie, beginners, mag-focus tayo sa ating ibang goals na ngayon ay uh, nakapag-cast uh, tayo, improve natin yung ating casting, nalaman natin yung uh, movements ng lure, at uh, kung ano-ano pa na nagpapakita ng pag-unlad natin, pag-improve natin sa ating fishing skills. So hindi man natin nakuha yung sea bass ngayon, ay marami naman tayong natutunan, marami tayong na-explore. So una nga is uh, nakapag-explore ako doon sa oval na sa sunset, no? So kasi hindi pa ito yung skills ko. Hindi pa ako magaling sa day fishing, kaya unti-unti kong dinidevelop itong skills ko sa day fishing. So kaya kahit na zero man tayo, ay nagkaroon tayo ng chance na ma-improve ang ating fishing skills. And of course, no, uh, lagi nating tatandaan na ang isda ay nandyan lang. Uh, minsan ay hindi sila aktibo, uh, minsan naman ay aktibo sila. So nasa tamang panahon lang din yan. Kaya ang importante, at gaya ng isa sa mga tip natin, ang importante is mag-focus tayo, bakit ka nagfi-fishing? Bumalik ka doon. Uh, i-review mo ang iyong goal, ang iyong agenda, ang iyong reason kung bakit ka nagfi-fishing, at focus tayo doon. Hindi sa may kuha or wala, kundi focus tayo, bakit nga ba nagfi-fishing? At para sa iba pang mga tips, panoorin ang video na ito.
At huwag kalimutan na mag-subscribe. I-click lang ito. Ito si Erwin, magkita-kita tayo sa ating next na fishing adventure para mahuli natin ang mailap na mamaw. See you sa ating next episode. Fish on. Fish on.